Dito sa mundo ni Meta, kung hindi mo ito ginagawa, kung tamad ka sa mga gawain ito, siguradong hindi ka aangat dito. Kung wala ka nito, hindi aangat ang mga followers mo, hindi tataas ang dashboard mo. Ano ba ito? Engagement is the key. Ito talaga ang pinaka-importante dito sa social media kapag pumasok ka bilang isang content creator. Kapag wala kang engagement, siguradong kulelat ang account mo. Siguradong bababa ng bababa ang inyong dashboard kapag wala kang engagement. Guys, ang pinaka-importante dito guys is engagement. Kasi kung wala kang engagement, wala kang followers. Kasi guys, mabibilang yan sa engagement ang pagfa-follow mo sa mga kapwa content creator mo. Alangan naman, follow ka lang ng follow, hindi ka makikipag-engage doon sa mga videos niya. Kaya sa mga content creator dyan na tamad, wag mo na lang simulan. Itigil mo na lang. Kasi kadalasan pa naman sa tamad, sila yung naghahanap agad ng kitaan. Kaya engagement is the key. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.